Mga mi, for today's video ay nagluluto ako ngayon ng isda. So, sabaw ko ng isda for me. Dahil nga, tatlo lang kami dito. Dalawa lang kami ni Polly kakain. So, kay Polly, sabaw lang naman yan. Sa akin yung laman. So, ito yung kamatis, sibuyas, at sabaw. Igigisa ko muna yung ating isda. Ito, pinapalambot ko na muna yung isda. Nagkamali ako ng kuha ng isda kanina sa ref. So, iba yung nato ko. At yun ay siomai. Ako ng siomai. Nag-steam ako ng siomai. Almusal ko yun kanina. In-steam ko siya uli para mamaya naman. So, hindi pa talaga makauwi si ang aming daddy, pati si kuya. Sabi ko sa kanya, sa Monday, may klase na sila. May summer class si kuya. So, kailangan niya umuwi ng Sunday. So, sabi niya baka pauwiin naman daw sila. Monday pa kasi daw mag-check out yung mga bisita nila. So, hindi pa siya pwedeng makauwi. Lahat naman sila pina-duty, yung Chef A at saka Chef B. So, magluluto muna tayo mga mi.
Mula July 1 hanggang July 19 nga pala yung pasok ni Kuya. Parang summer class din yan daw. At libre. So, sayang naman at para may matutunan din ang aming kuya sa ilang araw pa na start na yung pasok na regular na. So, pinag-summer muna namin siya. Preparing na rin daw yan para sa pagpasok ng grade 2. So, mag-grade 2 na ang aming kuya. Ang bilis lang ng panahon, meron na kaming grade 2. So, pahirapan na naman nito maghanap ng taga-service ni kuya.
Ayan yung ating nilutong sabaw ng isda.
So, ito na mga mi ang aking niluto.
Dalawang piraso lang niya, magadikit.
Nilagyan ko na siya ng tubig.
Ay, mag-ano kasi, no?
So, dalawang piraso yung natirang ano, yung aking isda, hinati ko lang.
Ayan. So, ganyan lang.
So, nagdikit-dikit nga sila, hinayaan ko na lang.
Muna natin. Iyan, nag-iyak na naman ang bata. Oo, napapakarga. Ayan. Hi! Hi! Ah! Hi, chi, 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 chi. Ito na ang ating lutong ulam, mga me. Ayan. Binigyan ko na si baby. Ayun, kumakain na siya. Ayan, kita niyo na yan. Ah. Iba. So, kain na tayo, mga me. Kain na tayo.
So hanggang dito lang muna ang ating video for today, mga me. Thank you for watching. God bless!